Good morning. Hello guys. So, muan ta guys. Ang harvest ta. Nara siya sa kaang kabutang. I will never let you go. Why? Why, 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 why? Why, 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 why? La, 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 la.
Daghan na kayong nangahulog diri sa ubos, mao na nga ako anang gipanguha karong adlaw. Kay katong niaging adlaw, daghan na pud namukadkad na gipasagdan lang nako. Pero karon ako ana gid siyang kuhaon. Nagsige pa kog hangad-hangad diya guys, daplin sa amoang bintana kay kasagaran manggod pastang humuta dinha magabii ba. Ambot nganong gabii man siya moamoy, oy gabii gyud siya moamoy kasagaran. Tapos pag mag pag maghangin,
Daghan kog nakuha. Oh. Dami.
moabot gyud sa sulod ang iyahang amoy. Ayan guys, basta nang daghana. Tapos ang amo ang ubos ana, amo ang yuta ba kay daghan na pud siya, may giuna na kog panilhig kaganina. Nanilhig ko kaganina guys ug daghan kay kog nakuha nga mga tagak-tagak. So sayang pud og sige lag pangataga kung dili. Plano na ko kuhaon gyud siya tanan ang mga namukadkad kay plano ko ilagay doon sa altar. May altar kasi kami guys. So meron din akong Buddha kaya nilalagyan ko, ko rin ng mga sampaguita. At eto naman yung ibang halaman ko nandito. Ito sa talong ito. Ito naman sa labas. Ayan guys. Oh, di ba? Hindi lang sampaguita ang halaman ko dito guys na namukadkad. Meron ding ibang halaman. Okay pa naman ang weather guys.
Gipalit na ko ni. Oh, medyo hinog-hinog na. Dagko. sesenta pesos. Ah, sixty-two. sixty-two. Siyempre, ulam. Tinapay. Yan. Bugas. Oh, mao na. There are people dying. All the time. Morning. Puno na ng puno na ng tubig sa C R O.
Dako kayong sudlanan sa among bugas guys na ang sulod duha ra kilo.
Nag-awas-awas na Palunga ninyo.
<laughs>
Mahal ba yung tubig? Nagpalit kog sudan luto na daan sa kanto. Init pa kaayo. Kuan ni siya nga ano, sudan.
Kana bitong karne. Karne nga nay pichay. Ayan guys, oh. Pichay na. Sa kabuk itlog. Kain tayo. Magpainit nga moabot raman to imong inahan. Sulod dire. Yaw-yaw na si Lola.
Ali na.
Ano man?
Wala ila pag
Chicken nuggets ug hotdog. Diri ko magkaon.
Wala na nang gikakulong ang mga maskara.
Kaon ta green green. Hmm?
Nang nang giadto nimo sa parador ang mas ang maskara.
Tanaw ko, tanaw ko T V. Hmm.
Se
Tarungag istorya. Unsa?
ugma nang human ang klase ugma.
Dugay pa oy. Mga twenty days pa. Tanaw ko T V.
Hmm?
Hmm? Hmm. Yung sampaguita oh.
Wala tan ang
Humot. Dili po daw. Hmm?
na bumbero. Yeah.
Humot pod.